Diwata, magandang hapon. Nakita ko kasi sa upload mo galing ka sa Senate. Anong meron doon? Makikimarites lang din kami dito.
Ayan, napag-usapan nga si Diwata sa Senate ngayon, di ba? Ayan, napag-usapan namin yung tungkol sa Paris. Paris na naman, about sa Paris yung topic kasi meron silang event na gagawin ngayon. So, regarding sa ano, pagkain ng mga mag-i-event, kung pwede ba akong kunin nila or kukuha sila ng iba.
Mm. Ah, catering, catering.
Hindi pa naman final, pero di ba nakakatuwa kasi napasok ko ang Senate.
Bro, asa na bro?
Dati nasa labas lang ako. Ayan ang proof, oh, Senate.
Ayun, grabe guys. Ay, may pa.
So, yun lang naman.
Possible saang lugar kaya yan?
Ah, Iloilo.
Pero ah, excited ka ba na if ever na makapunta ng Iloilo?
Oo naman. Nakarating na ako ng Sarangani. Ay, Sarangani.
Jensen.
Um, GenSan. Tapos, ah, baka mag-Sarangani ako, hindi pa sure. Iloilo, di ba? Malay mo. Sa ibang lugar pa. Oh.
Pampanga.
Pampanga, Bicol, Samar, di ba? Sa lahat ng mag-invite sa akin, ah, open naman ako.
Yeah. Samar.
So, siyempre, di ba, kailangan may, mm, hindi naman,
Hmm, alam mo na.
Alam na di.
sa lahat ng mag-invite sa akin, welcome ako kung saang lugar man yan.
Yeah.
Basta,
Basta merong
Alam mo na.
basta ang ganyan, kailangan mayroon.
Mm.
Kasi siyempre, di ba, eh, pagsapalaran natin yung tindahan natin dito, hindi natin matutukan. Kailangan talaga mayroong ano, kuning.
correct.
Kasi para wala man kitain dito, doon ay kinita ako, di ba?
<laughs>
Mga ganon.
Correct, correct. Tama yan.
Practical, di ba? Basta pagkakapirahan.
Tama yan.
Maganda na yung prangka lang, no?
Oo, maganda yung prangka lang. Uy, lahat naman talaga nakadepende sa pera.
Depende.
Huwag na tayo magplastikan, di ba? Ganun naman talagang realidad natin.
Correct. Correct, correct.
So, open ako sa mga ganyan, di ba? Katulad nga ni, ano, binigyan ako ng... Nung unang travel ko nakakatuwa, di ba? Binigyan ako ng dots doon sa GenSan. So, nakakatuwa. At least kahit pa paano, kahit wala akong kinita sa tindahan ko, nakapag-travel ako, nakabawi naman ako sa binigay sa akin. So, di ba? Nag-enjoy naman din ako. Okay naman.
Yung travel mo ba sa GenSan na idol eh, kota ba?
Eh,
Oo naman, kasi yung binigay sa akin ng T F, eh, hindi ko na makikita yan dito sa isang araw ko. Kaya okay na yun, di ba?
tsaka bukod doon, napaka...
Bukod doon, nag-enjoy ako at saka nagkaroon, ko, nagkaroon ako ng mga experience na, di ba, mga happy moment na hindi ko nagagawa dati. So, ang saya lang sa pakiramdam.
Ang bait din nila, no?
Mabait din sila sa akin talaga at saka nakakain ako ng mapangmayaman. Natulog ako sa hotel, talagang super aircon, tapos malalambot ang kama, malinis, so parang mayaman ang eksena ko. So, may experience na yun, hindi ko makakalimutan, di ba? Yun lang naman.
Once in a lifetime.
Okay lang ba sa'yo na makikita na naman si Alvin T V nakabuntot sa'yo?
Yes! Talagang kasama ka na siguro sa mga travel ko dahil ka
Sige, introduce mo yung ano mo.
ang account ko po talaga na legit, yung sa Facebook ko ay Diwata Pares Over Fan Page.
Ang ating naman YouTube channel ay Diwata Pares Overload Official Account. Ayan, ayan pang mga legit.
Yun ang legit, guys. Ah.
Ang dami naglipana kasi ngayon talaga sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, ang dami. Pero ulitin ko yung legit page natin sa Facebook ay Diwata Pares Over Fan Page. Ano na tayo ngayon? Uh, kulang-kulang eight hundred thousand na yung followers natin. Uh, road to one million na tayo.
Uy, wow.
Sa ating uh, YouTube channel naman, Diwata Pares Overload Official Account, mayroon pa lang tayo nasa fifteen thousand sa ngayon ha, itong mga oras na ito. So, siyempre tataas pa yan. Kaya doon nyo po ako i-follow. Huwag kayo mag-follow sa ibang account kasi um, akala nyo ako yan, nagchat-chat kayo, nag-reply sila, pero nagpapanggap lang naman na ako.
Mm.
Diba, kung may transaction kayo sa akin, di kayo makareply, hindi ako mapag-reply kasi nga, hindi po ako yan. Tulad ng mga, di ba, yung mga pag-usapan natin na inviting, endorsement, kung ano man yan.
Correct.
Yung mga ganun ngayon eh, di ba?
Correct.
So, hindi nyo nga ma-P M yan kasi nga, hindi nga ako.
Ingat lang.
So, dito kayo mag-follow sa legit account ko.
Paano mo hinahandle yung ah, ah, crowd, no? Katulad nung ah, pagpunta natin sa isang mall sa GenSan at syempre nung naglakad ka sa M O A na talagang dinudumog ka, paano mo hinahandle yon?
Ano lang, nakangiti ka lang, kahit na, na masama ng pakiramdam mo, so nakangiti ka pa rin.
Oo.
Pero minsan talaga, pag sobrang pagod ko na, hindi ko na naiisip yung mood ko na nakasimangot na pala ako or ano naman yan. Kasi ano naman talaga, tao lang ako, napapagod din ako, di ba?
Correct.
Kaya kung hindi, mo, hindi ko man kayo napagbigyan ng picture or interview man, kasi may mga time din talaga na kahit nagtatrabaho ako, hindi na tayo makapagtrabaho dahil nga nakat nandun na lang sa camera lahat. Eh, paano pa natin magagawin trabaho natin? So, yun, minsan tatarayan ko kayo. Minsan naman, hindi ko akala yung suplado kasi hindi ko inintindi yung mga interview sa vlog, kung ano mga interview na yan. Kasi nga, mas priority sa akin yung business ko, di ba?
True.
Pero nagbibigay naman ako ng time na interview, katulad ngayon, medyo libre. So, sige, free sa lahat ng gusto magtanong. So, yun lang, yun lang naman.
Kayo po, may tatanong?
Ayan. Thank you, ah, thank you.
Kailangan ko lang ng ano, kailangan ko lang ng inyong malawak din na pang-unawa. Tao lang din ako, napapagod din.
Ayun, salamat.